Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sa ating panibagong aralin sa economics? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ang paksa natin ngayong araw ay tungkol sa sektor ng agrikultura. Matatalakay natin ang kahalagahan ng agrikultura at ang mga subsectors nito. Tatalakayin din natin ang mga suliranin ng sektor ng agrikultura. Para sa una nating gawain, nais kong pansinin ninyo ang dalawang larawan. Bakit kaya nagwewelga ang mga magsasaka? Ano ang iyong opinyon ukol dito? Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural, bunga ng pagkakaroon ng masaganang likas na yaman. Kahit may planong gawing industrialisado ang ating bansa, maraming mamamayan pa rin ang naninirahan sa rural na lugar na umaasa sa agrikultura para sa kanilang pamumuhay. Ang agrikultura ay isang agham na may kinalaman sa paghahalaman at pagpaparami ng mga hayop. Lahat ng gawain na may kaugnayan sa pangangalaga ng mga hayop at halaman ay sakop ng agrikultura. Ang bawat gawain ng sektor na ito ay may malaking naitutulong sa pamumuhay ng mga tao at ng bansa. Ang sektor ng agrikultura ay isa sa mahalagang sektor ng ekonomiya na may malaking gampanin sa pagpapaunlad ng bansa. Ang pag-unlad ng isang bansa ay nakabatay sa laki at taas ng kita ng mga sektor ng ekonomiya. Mahalagang mapagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang lahat ng sektor, partikular ang agrikultura, sapagkat dito nagmumula ang mga pagkain na tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Dahil dito, ang agrikultura ay nararapat na bigyang pansin upang mapalakas at maging katuwang ng pamahalaan sa pagkakamit ng kaunlaran ayon sa mga sumusunod na kahalagahan. Una, ang agrikultura ay pangunahing pinagmumulan ng pagkain. Ang lupain ng Pilipinas ay akma na tamnan ng mga produktong tulad ng palay, mais, tubo, patatas at iba pa. Meron ding inaaning mga prutas tulad ng mangga, pinya, kopra at saging. Mainam din ang temperatura dito bilang lokasyon sa pag-aalaga ng mga hayop na ginagamit sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao. Meron ding sapat na mapagkukunan ng mga pagkain mula sa katubigan.
Ang agrikultura ay isang napakahalagang sektor sa bansa dahil ito ang pinagmumulan ng mga pagkain ng mamamayan. Ikalawa, pinagkukunan ng materyal para makabuo ng bagong produkto. Nagmumula sa sektor na ito ang mga hilaw na sangkap mula sa kagubatan, kabukiran, at karagatan na maaaring gamitin sa produksyon. Halimbawa, ang puno na pinagmumulan ng goma ay gamit para sa paggawa ng gulong, bulak at halamang mayaman sa hibla para sa tela at sinulid, kahoy para sa mga muebles, at dahon at ugat para sa pagkain, kemikal o gamot. Ikatlo, pinagkukunan ng kitang panlabas. Isang mahalagang pinagkukunan ng dolyar ng Pilipinas ay mula sa mga produktong agrikultural na naibebenta sa pandaigdigang pamilihan. Kabilang sa mga iniluluwas ng bansa na pinagmumulan ng kitang dolyar ang kopra, hipon, prutas, abaka at iba pang mga hilaw na sangkap na ginagamit sa pagbuo ng iba't ibang mga produkto. Pang-apat, pangunahing nagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino. Malaking porsyento ng mga Pilipinong may trabaho ay nabibilang sa sektor ng agrikultura. Karaniwan silang nagtatrabaho bilang mga magsasaka, mangingisda, minero, o tagapag-alaga sa paghahayupan. Tumungo naman tayo sa subsektor ng sektor ng agrikultura. Una ay ang paghahalaman. Maraming mga pangunahing pananim ang bansa tulad ng palay, mais, niyog, tubo, saging, pinya, kape, mangga, tabako at abaka. Ang mga pananim na ito ay karaniwang kinukonsumo sa loob at labas ng bansa. Paghahayupan. Ang paghahayupan naman ay binubuo ng pag-aalaga ng kalabaw, baka, kambing, baboy, manok, pato at iba pa. Ang paghahayupan ay nakatutulong sa pagsuplay ng ating mga pangangailangan sa karne at iba pang pagkain. Ang paghahayupan ay gawaing pangkabuhayang kinabibilangan ng ating mga tagapag-alaga ng hayop. Meron ding mga pribadong korporasyon na nasa ganitong hanap buhay.
Pangingisda. Itinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamalaking tagatustos ng isda sa buong mundo. Isa sa pinakamalalaking daungan ng mga huling isda ay matatagpuan sa ating bansa. Pang-apat ay ang paggugubat. Ang paggugubat ay isang pangunahing pang-ekonomikong gawain ng sektor ng agrikultura. Patuloy na nililinang ang ating mga kagubatan bagamat tayo ay nahaharap sa suliranin ng pagkaubos ng mga yaman nito. Mahalaga itong pinagkukunan ng plywood, tabla, troso at veneer. Tumungo naman tayo sa mga suliraning kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Una na dyan ay ang mababang presyo ng produktong agrikultural. Bunga na rin ng pagdagsa ng mga dayuhang produkto, ang mga ani ng mga magsasaka at mangingisda ay mabibili lamang sa murang halaga. Kaya hirap ang mga ito na magkaroon ng malaking tubo na kailangan sa pagtugon sa kanilang pangangailangan. Dahil sa madaling masira o mabulok ang mga produktong agrikultural, kailangang maibenta agad ang mga ito kahit nasa mababang presyo. Kaya, kahit di sapat ang presyo sa ginastos na pagtatanim, ay ginagawa na ng mga magsasaka at mangingisda na ibenta ang mga produktong agrikultural. Kakulangan ng sapat na imprastruktura at puhunan. Isa sa mga dahilan ng mabagal na pag-unlad ng agrikultura ay ang kakulangan sa imprastruktura at puhunan. Maraming mga produktong agrikultura ang hindi napakikinabangan dahil nasisira, nabubulok at nalalanta tulad ng gulay at prutas dahil sa kawalan ng pag-iimbakan o storage at maayos na transportasyon. Kakulangan sa makabagong kagamitan at teknolohiya. Ang mga magsasaka ay patuloy na gumagamit ng mga lumang kagamitan sa pagsasaka tulad ng araro at kalabaw na nagiging dahilan ng mabagal na produksyon. Ang paggamit ng mga mababang uri ng binhi ang isa sa mga dahilan kung bakit mababa ang produksyon ng pagsasaka. Ang pagtuturo at pagbibigay ng bagong kaalaman ukol sa pagsasaka ay hamon sa mga magsasaka na nasanay gumamit ng tradisyonal na paraan ng pagsasaka. Higit pa rito ang hindi sapat na pondo ng gobyerno sa pagpapaunlad ng agham at teknolohiyang agrikultural.
Paglaganap ng sakit at peste. Maraming hayop ang namamatay at di napakikinabangan bunga ng pagkakasakit at pagkapeste na dulot ng mga virus at bakterya na namiminsala sa mga hayop at halaman. Pagdagsa ng dayuhang produkto. Ang globalisasyon at liberalisasyon ang mga dahilan ng pagdagsa ng mga dayuhang produkto sa ating pamilihan. Kung kaya, nagkakaroon ng kakompetensya ang ating mga lokal na produkto. Implementasyon sa tunay na reporma sa lupa. Matagal ng pangarap ng mga magsasaka na magkaroon ng sariling lupang sasakahin. Napakaraming batas ang inaprubahan ukol sa reporma sa lupa, ngunit hanggang ngayon ay di madama ng mga magsasaka ang pagpapatupad ng tunay na reporma sa lupa. Iba't ibang paraan na ang ginagawa sa pagpapalawak ng sakop ng reporma sa lupa, ngunit hindi pa rin sapat upang maipatupad ng maayos ang programang ito. Batid kong marami kayong natutunan ngayong araw. Kaya naman, para sa ating panghuling gawain, sumulat ng isang tula ukol sa paraan na iyong gagawin upang matulungan ang sektor ng agrikultura. Maging malikhain sa pagsulat ng tula at ilagay ito sa short bond paper. At para sa tuloy-tuloy nating aralin, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muling pag-aaral, mga mahal kong mag-aaral. Magandang buhay!